Mga estudyanteng customer, kinakiligan ang mag-asawang may-ari ng eatery. Kung ano ang ginawa ng mag-asawa, eto. Kung single ka, mapapasana all ka na lang at wala nang ibang magagawa kundi kiligin na lang sa relasyon ng iba. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa mala-romantic movie na pakulo ng lalaking ito para sa kanyang misis noong Valentine's? Kung ano ang ginawa ng lalaki, eto. Iba't ibang uri ng pagmamahal ang natutunghayan natin taon-taon sa tuwing sasapit ang Valentine's Day. Iba't iba rin ang ginagawang pakulo ng mga lalaki, lalong-lalo na para sa kanilang mga special someone. Pero ang mister na ito sa Cebu City na si Dizon Novabos o Kuya Vax, simple lang naman ang ginawang sorpresa para sa kanyang misis na si Eva Marie. Pero dahil sa lakas ng arrive ni Kuya Vax, habang tumatawid ng kalsada ay merong hawak na bouquet of flowers. Idagdag pa ang malakas na tili mula sa mga estudyanteng customer ng kanilang eatery. At pa-background music pa, naging extra special ang Valentine's Day ng mag-asawa. Ang video na ito ay ini-upload mismo ni Kuya Vax sa social media account na umani na ng 8.4 million views, kung saan makikita na nag-aasikaso ang kanyang misis sa kanilang maliit na kainan na natsyempohan pa na meron silang mga customer na mga estudyante nang iabot niya sa asawa ang mga flowers. Matapos iabot ang bouquet, they sealed it with a kiss. Kung kaya mas nagwala ang mga kabataan. Umani naman ng maraming positibong komento ang video na ito. Karamihan ay sana all. Habang meron namang mga pumuri kay Eva Marie dahil sa taglay nitong ganda at halata raw na hindi nai-stress sa kanyang mister. Ikaw, nakisana all ka din ba noong Valentine's Day o merong nagpakilig sa'yo? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.